Naniniwala ang mga Pilipino na lalo pang babagsak ang trust rating ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. matapos italaga nito bilang bagong Philippine National Police Chief, si Major General Nicolas Torre III na papalit kay PNP Chief General Rommel Marbil sa June 2, 2025. Matatandaan na si Torre ang umaresto at nagpilit magpasakay sa eroplano kay dating Pangulong Rodrigo Duterte para dalhin ito sa International Criminal Court sa The Hague, Netherlands. Sa pangyayaring ito ay maraming Pilipino ang nagalit sa administrasyon ni PBBM na naging dahilan kung kaya't ilan lamang ang nanalo nilang kandidato. Ito rin ang dahilan ng pagbagsak ng trust rating ni PBBM sa pinakahuling lumabas na survey. Narito naman ang announcement ng pagkakatalaga kay Torre bilang bagong PNP.
There is another one that I will have to announce. The PNP Chief. Oh, bakit? The incoming PNP Chief is Police Major General Nicolas D. Torre III. The turnover of command will happen June 2nd. We are grateful for the service of those who are stepping down. A smooth transition is being implemented to ensure continuity and stability in their respective institutions.
Marami rin ang naniniwala na kaya itinalaga ni PBBM si Torre bilang PNP Chief para siya rin ang humuli sa mga vlogger at media na hindi pumapabor sa kasalukuyang administrasyon. Kilala kasi si Torre na masunurin sa administrasyon kaya kahit anong iutos sa kanya ni PBBM ay gagawin niya.